Bago umakyat si Jesus sa langit, sinabi niya sa kanyang mga disipulo, "Huwag mabagabag ang inyong mga puso. Naniniwala kayo sa Diyos, maniwala rin kayo sa akin. Ako'y pupunta roon upang ihanda ang isang lugar para sa inyo upang kayo rin ay makapiling ko kung nasaan ako." Pagkatapos, binigyan si Juan na apostol ni Jesus ng isang pangitain. Nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababang mula sa langit mula sa Diyos. Ang banal na lungsod ay nagliliwanag sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang liwanag nito ay tulad ng isang napakahalagang hiyas, tulad ng jasper, malinaw na parang kristal. Ang trono ng Diyos at ng Kordero ay nasa lungsod. Makikita nila ang kanyang mukha at paglilingkuran siya ng kanyang mga lingkod. Wala akong nakita na templo sa lungsod dahil ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang siyang templo nito. Hindi na kailangan ng lungsod ang araw o ang buwan upang magbigay liwanag, sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang nagbibigay dito ng liwanag at ang Kordero ang ilawan nito. Pagkatapos, ipinakita sa akin ng anghel ang ilog ng tubig ng buhay, kasing linaw ng kristal, na umaagos mula sa trono ng Diyos at ng Kordero, pababa sa gitna ng maluwang na lansangan ng lungsod. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, "Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay ngayon nasa gitna ng mga tao, at siya ay mananahan kasama nila. Sila ay magiging bayan niya, at ang Diyos mismo ay sasa kanila at magiging kanilang Diyos. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, pagdadalamhati, pag-iyak o kirot, sapagkat ang dating mga bagay ay lumipas na." Pagkatapos ay narinig ko ang Panginoon, "Ako, si Jesus, ay nagsugo ng aking anghel upang ibigay sa iyo ang pangitaing ito. Ako ang ugat at lipi ni David at ang maningning na tala sa umaga. Halika, ang sinumang nauuhaw ay pumarito, at ang sinumang may nais ay kumuha ng walang bayad na kaloob, ang tubig ng buhay. Tingnan mo, ako'y darating na. Ang gantimpala ko ay nasa akin, at ibibigay ko sa bawat isa ayon sa kanyang mga ginawa. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas."